Ano nga ba yung tinatawag na moonlighting? At may equivalent definition ba ito o tawag sa Pilipino?
Ang moonlighting kasi sa ating sa batas, wala naman talagang specific na word na ginagamit yung moonlighting. Pero ito yung paraan ng mga Pilipino na magkaroon ng dalawang trabaho pero dapat isa lang yung isang employer nila. And this is particularly important at mahalaga, especially kung ikaw ay isang public servant. So parang namamangka ka sa dalawang ilog.
Hala, ang definition namamangka sa pagtataksil, no?
<laughs>
Dalawang employer, kumbaga, no? So, ito ba ay nandun lamang sa pagiging employee? Paano kung ikaw ay may negosyo, matatawag din ba itong moonlighting?
Kung may negosyo ka at marami kang negosyo, hindi naman ho ito pwedeng sabihin nating moonlighting. Maaari ka naman magkaroon ng maraming negosyo kahit ikaw ay isang ano. Pero ito ay applicable lang sa yung mga diskarte ng mga Pilipino like sideline, yan, moonlighting. Because ang intindi ho natin dapat ikaw ay nagsisilbi sa isang employer and may mga provision yan sa kontrata at kung ikaw ay public servant, hindi lang sa kontrata kundi sa code of conduct ng public officials and public servants.
Nabanggit mo yung kontrata. So itong moonlighting, ibig sabihin pumirma ka na ng kontrata sa isang employer, tapos gumawa ka pa ng ibang trabaho. So may isa kang additional work, no? Ito ba yung ibig sabihin, Jeff?
Opo. Opo, halimbawa po ako ay isang employed, no, sa isang kumpanya, pero ako ay nagtatrabaho din sa isang school bilang isang teacher, part-time lecturer. Yon ay moonlighting. Hindi ho ibig sabihin ng moonlighting, illegal na ho yan. Pwede ho kasi gawin yan, depende sa limitasyon ng kontratang pinasok niyo sa inyong employer or kung nasa gobyerno kayo sa probisyon ng batas na nag-a-apply sa atin.
Okay. So ibig sabihin, moonlighting is not necessarily bad, pero kailangan malinaw sa iyo at dun sa parang nakasaad sa kontrata mo na kung ano yung pinapayagan at kung hindi pinapayagan, ano. Kailan po ba naging bawal o bawal ba ito? Sabi mo nga hindi. May mga sitwasyon ba ni pinapayagan ito? Ano ho ang halimbawa sa private sector at halimbawa sa public sector o sa gobyerno?
So ang moonlighting kasi nagiging masama yan kasi dahil sa konsepto ng conflict of interest. Yung conflict of interest na yan, uunahin mo yung interest ng isang kumpanya over the other kumpanya kung saan ikaw ay primarily employed. So kung halimbawa ako, nagtatrabaho ako sa isang kumpanya, dapat yung sideline ko na pagtuturo ay hindi makaapekto doon sa pangunahing pinagkukuhanan ko ng sweldo.
So, yun po yung bawal. Pero may mga provision no sa kontrata, halimbawa sa private sector, bawal ka talaga kumuha ng sidelines because sa nature ng trabaho nyo. So, dapat kung ikaw ay magiging isang empleyado, malinaw sa iyo ano yung mga polisiya at limitasyon ng iyong employer pagdating sa mga sidelines or pagdating sa moonlighting.